Habang nagpapalipad ako ng drone ay sinugod ng tatlong uwak ang aking drone. Buti na lang na ibaba ko agad at na-set ko agad sa sport mode. Kaya naman, paano nga ba maiiwasan ito?
So ayun guys, ayun na nga. At dahil lagi muntika na ang drone natin sa pagpapalipad, lagi muntika ng madali ng uwak. Yung itim na ibon na malaki, kung tawagin dito sa amin uwak, awan ko lang kung anong tawag sa inyo. So ayun guys, bumili tayo ng pangkontra sa ibon kapag ka ididikit natin dito.
Ibon uwak.
So ayun guys, ito yung ating biniling reflective na tape. So ayun guys, ito. Dali kayo. Yan, ito yung ating binili. Yung reflective tape kung tawagin. So ididikit natin dito. Saka dito sa mga part na yan. Dahil lagi muntik na madali ng uwak ang ating drone. <laughs> Kanina tatlo, wala, muntik na. Kaya naman, so lalagyan natin. So ayun guys, yan, ito yung ating drone. Tapos ito yung ating in-order. Hindi ko pa alam kung ano itsura na to. Do sa ating binili is bilog. Yan, bilog nga. Silver tsaka red. Ay, kaya la ay parang silver lang. twenty piraso daw to. Yan, wala na oh. Ang pangalan nito is Bird Repellent Tape, Reflective Anti-Bird Scare Effective Stick Tape Pigeon. Pigeon. <laughs> So ayun guys, yan, ito yung ating in order. So tatry na natin lagyan para in case na pagpapalipad natin <laughs> ngayon dito. So ayun guys, ito yung ating reflective tape na ilalagay doon sa ating drone para hindi madagit ng uwak. So hindi pa natin sigurado pero laging may uwak na kanina muntik na naman, tatlo pa man din yung sumugod kabi-kabila. Buti na lang pinatawag sa ganun, yung pinabilis. Kung tawagin is sport mode. In sport mode natin yan. Guys, ito na yung ating reflective tape. Yan. Nakalagay doon red at saka ano, pero ito, yan, ilalagay natin dito. So ihuhugis na lang natin, ihuhulma natin dito may ibabaw. Yan. So kakra kakatin na lang natin pag ganun para pabilog siya. So try natin ito to. Yan. So yan guys, ito na yung ating reflective tape yan. Yan, ito na. Ilagay natin sa ibabaw, sa gilid, dapat tigkabila yan, sa gilid meron din tigkabila, tsaka yung sa huli. Yan, siguro naman ay <laughs> so ayun guys, lipad na tayo dito. Try.
So guys, ito na yung ating drone. O yan, nilagyan na natin ng sticker. So tinanggal ko yung dito dahil abot nung nung pinakang H C niya or propeller niya. Gawa ng in case na umangat dito, halimbawa umangat yung pinaka sticker, so possible na sumabit dito at possible na yung ating drone is magkaroon ng problema. Kaya kinat ko siya dito, bilog lang siya yung ating sticker, kinat ko siya. Yan, tapos dinugsungan ko na lang dito. Ibang position naman. At ito pag ganon, yung isa pag ganon. O yan guys, o kita nyo. Tsaka dito nilagyan ko na rin sa pinakang arm niya yan, tigkabila. Tsaka dito, tapos dito. Tsaka dito rin sa likod niya, yan, nilagyan natin. Maliliit lang naman yan. Oh. Yan. Tsaka ito pa. Yan, ay pag yan pa na may nadagit ng uwak ay abay tatlo agad na sumugod do sa ating uh, sa ating uh, drone ay wala siyang ganto sticker na sabi daw is matatakot ang ibon or bird repellent ba yan? Repellent or repellent? Awan ko nga kung sure, kung sure to. <laughs> So mas maigi na yung mag-try kaysa masayang ang ating drone yan. At least ginawa natin ng paraan para maging ano siya, safety. Yan, ito guys, tatry na natin ilipad. At dahil nga pala, yan, nandito ako ngayon sa amin sa may Tangisan at dito ay marami laging uwak. Yan, dito sa aming part na ito, yan, sa Niyugan. So marami dito laging uwak na palipad-lipad. So tatry nating magpalipad ng drone kung pagka may lumapit uli na uwak gaya nung sumugod sa atin na tatlong uwak, so hindi ito effective. Pero pagka kita natin na hindi naman nalapit, na sobrang lapit yung uwak, ay effective ito. So okay guys, palipad na natin.
Yan, yan, yan. Tataas na. Nini, tingnan mo, tataas ng eroplano.
Oh, take off.
Nababa nga, oh.
Hmm.
Play.
Ma mabilis ba tumaas?
May, mabilis tumaas eh, ha, pag pinataas ko. Oh. Hey, yan mga kasama ko. Pakita muna natin.
Nawala na hangin.
Di ni kayo, hindi kayo kita. Di ni ba ano?
Hangin.
Ay, oh.
Eh!
Yeah, kita na kayo.
Baka mahangin kasi baka pumunta sa bundok.
Hindi, nanay yan, oh. Baba pa.
seventy lang ang taas, oh.
Ay.
Hangin nga ay, nahangin.
Yan. Yeah, sa taas yan.
Yun, nanay yun.
Kita na ang si Rio, oh.
Yun, yun. Mo sa sari.
Punta mo sa si Rio.
Natin. Ah, ah.
Nahana, nahana. Nahana. Yun. <laughs> Nahana, yun. Malakas ang hangin sa taas. Nag, ano. Ayun guys, sa awa naman, walang naman nalapit na <laughs> na uwak. Ay, ang daming uwak dito sa Tangisan. Yan, ito na oh. Uwak ko lang pag gantong kababa. Baka sugudin ng uwak. Oh. Ito na, ito na. Ayan, ang operator natin, oh, si Raiden. Yan. Nakapula oh. <laughs> Yan. <laughs> May baka ba? May baka. Yeah. Ay, wala. <laughs> Patsi. <laughs> Hindi mo naka-play. Yan. Kaway-kaway. Aba.
So yun guys, effective nga baka yung ating nilagay na sticker para hindi siya dagitin ng uwak. Ayan guys, so wala man lang lumapit dito na uwak. Ayan, dami kaninang nalipad na uwak sa kalapit dito. Ang dami talagang uwak. Gawa ng marami ditong mga mga ibon or ano, mga ano, mga sisiw, mga manok na dinadagit ng uwak. Ay kaso wala, walang ano.
Para hindi timbang. Tingnan mo, para hindi timbang.
Alin?
Oo mo, huwag mong galawin.
Hindi, hangin yan, hangin.
Tignan mo daw sa
Okay guys, yun lang, sana naturuan kayo ng tips para hindi sugudin ng ibon ang ating drone. So thanks for watching.